Magtatayo tayo ng poste dyan, mga kaepal.
Yes!
Andito tayo sa Norzagaray. Ayan.
Wow!
Malaking poste tatayo natin dyan. Naitayo na natin yung poste. Ayun. Break time. Napakagulo nila. Ayan.
Manang, lagyan mo ng konting kanin.
Si Manang magulo. Ibaw na natin.
Isa pang ganyan.
Ayan mga ulam natin.
Sa akin.
Kain tayo sa bundok. Sabaw, siomay, tilapia.
Wow!
Ayan, si Mama nag-iiskandalo. Tignan nyo mga linya ng kuryente rito mga kaepal, kabababa. Mga puro abot ko lang, ayun oh. Mga mauuntog ka. Mga naka-open pa. Kaya mga delikado yan. Kaya babaguhin natin, lilipat natin, tataas natin lahat yan. Yung metro, lilipat na rin natin. Lalagyan din natin breaker at kabababa oh. Delikado. Babaguhin natin lahat yan. E, titinayo natin poste yan. Diyan natin lilipat. Pinapatigas lang natin konti. Kinakabit na natin. Ayan oh. Live wire.
Oh my God.
Uy, parang kumikislap-kislap ah. Ayan. Sa taas tayo.